Ganito ang sitwasyon pag umaga ang walking street. Pero pag gabi niyan ay maraming ilaw dyan. Maraming chicks, chika babe. So punta muna tayo dito sa may sign ng Olympic dahil katatapos lang ata ng Olympic ngayon sa Paris. At yun nga, maraming salamat sa mga Olympians natin dito sa Pilipinas na nagdala ng mga gold medal. So ayan guys, may ginagawa yung ano dito, pinapa-improve pa siguro. Ngayon ko lang to nakita oh. Ganito pala ka ano yung ano dito. So ibahagi ko muna sa inyo dito ang sign ng Olympian yan. Diyan tayo, hinto lang, ipakita ko lang sa inyo ng okay, ng malapitan. Alright, alright, open, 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 open. Let's go. So ito, Mabalacat papunta dito, papuntang Angeles dito, no. So ayun guys. So ito yung sign ng Olympic dito sa may Angeles. Ang alam ko, boundary na to ng Mabalacat dyan. Angeles dito papunta doon, Mabalacat na. So iikot lang tayo doon sa may rotonda, no. Tingnan natin doon yung ginagawa nila doon na ano. Ngayon ko lang kasi nakita yung kung ano bang ano dyan. So tara. Ang daming proyekto ng Pampanga ngayon ah. Mas lalong pinapa-improve pa. <coughs> Basa oh, guys. <clears throat> Ano kaya ang ginagawa dyan?
Ah, ito yung ano. Ano ba to? Ano ba to? MyScon 2024. So yung guys, ito yung dati Astro Park yan eh. Hindi ko alam kung anong project to. MyScon 2024. So dito yung sa kabila naman, ito yung signage ng Olympic Clark. So tara, punta na tayo ng hop, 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 hop. Wait lang, wait lang. Tatawid kasi tayo sa kabila eh. Papunta tayo ng ano, Angeles. Ang pag-uusapan natin ngayon, ang vlog natin ngayon ay patungkol lang sa ano, museum. Museum ng Angeles. So para sa akin ay mahalaga yung mga ganitong museum kasi bibihira na lang tayo makakita sa mga ganitong ano, establishmento. So papunta na tayo ng Angeles niyan. Pag diniretso natin to, Angeles. Alright, let's go. So itong tinatahak nating daan ay MacArthur Highway to. MacArthur Highway. Dito rin ginaganap pagka mga Oktoberfest, dito yan. Dito mismo sa may daanan. So malapit lang guys. At dahil sa nag-uulan ngayon, hindi tayo makagala ng malayuan muna. Dito muna tayo sa malapit lang dahil siyempre ano rin ang kaligtasan natin na for safety na muna, na huwag munang gumala dahil yun nga, dahil nag-uulan, mga landslide. Eh ang pinupuntahan natin yung mga minsan mga bukid talaga. So dito muna tayo sa mga city kung saan malapit lang tayo sa ating tinitirhan dito sa Pampanga. Alright. So entering na tayo ng ano, no, ng Abacan Bridge. Abacan Bridge. Pagka ganito kasing oras, medyo matraffic na to dito eh. Kaya kailangan iba yung pag-iingat. Yan. Abacan Bridge. Nagkokos dito ng traffic dahil yan, yung nag U-turn dyan papunta dito sa Angeles. Abacan Bridge guys, andito na tayo. So itong Angeles ay maraming proyekto. Ang ano dito, ang numero uno yung mga daan, nagwa-widening na sila dito dahil umuusbong ang Angeles. Umuusbong ang Angeles ng paharap, hindi pa balik. Alright, dito yung rotonda ng Angeles, no. Papunta doon ay San Fernando. So didiretsuhin lang natin to guys, no. Alright, update na lang kasi matraffic. So dito sa part na left side natin ay ito yung ginagawang ano, tren. Kaya lang hindi pa sila siguro sinisimulan na to, kaya lang hindi pa masyadong agresibo dito banda. So may mga part lang kasi na ano eh, bandang papuntang San Fernando ay talagang sinisimulan na. Papunta na yan dito. Ayan. So dadaan tayo sa Angeles, sentro ng Angeles ng Pampanga. So daanan muna natin yung simbahan dito. Ito ba yun? Ayan. Ito yung Apong Mamakalulu Shrine ng Angeles. So ayun guys, welcome to Apong Makalulu Shrine. Walang misa ngayon kuya, no?
Mamaya.
Mamayang hapon.
Alas 5.
Alas 5. Okay, salamat. So ito yung simbahan ng Apong Makalulu Shrine.
Apong Mamakalulu Shrine.
Ayun, Apong Makalulu Shrine. Dito yung ano niyan.
Mahabagin Diyos.
Oo.
Ang Diyos.
Tuwing Friday talaga dito yung ano, no? Tuwing Biyernes ng ano.
Oo. Ito ang tinatawag na Apong Mamakalulu Church, Apo Shrine.
Oo.
Sa English, Lord of Mercy, Divine Mercy.
Sa English, Lord of Mercy.
Oh.
Okay.
Sa Kapampangan, Apong Mamakalulu.
Parang inano lang no sa Kapampangan words.
Sa Tagalog, Mahabagin Diyos na may gawa ng langit at ng lupa, siya lamang ang tanging makakapagligtas sa atin lahat.
Mahabaging Diyos. Opo. Oo. Okay. Salamat kuya.
Sige, God bless you.
Thank you. So ayun, oo, thank you.
Ingat. Diyan ka muna, pasalamat ka ba? Dito ka na.
Ah, pwede ba? Pwede pumasok?
Sige, pasok ka na, nandito ka na rin.
Oo, thank you.
Para pa-bless ka kay Lord.
Oo.
Sige, pasok mo doon.
So yun guys, nasa harap tayo ng simbahan ng Angeles sa, ang sabi ni Kuya, Apong Makalulu Church Shrine. So yun. Puntahan natin dito banda no. So ayan yung ano niya, tsura ng shrine ng simbahan. May misa pero mamaya pa ang hapon. So ito yung ano nila. Ayan, pasukin lang natin. So pumasok lang tayo dito para may idea kayo kung anong nasa loob. So ito yung mga anong meron dito. So ayun, yun lang. So ayan guys, nandito yung puon ng mahal na Panginoon.
So dito naman sa bandang ito ay dito mo makikita yung ano nila, parang yun, pahingahan din. At saka dyan banda ay dyan umaano ng kandila. Kung may mga wish ka dyan, mo magsisindi tayo ng kandila dyan. So yun lang ang makikita natin dito. Alright, tara, let's go. Palabas na tayo. So pag pumunta kayo dito ay i-consider nyo na na pasyalan nyo na yan dahil story yan. Napakaganda yung ano history nila dyan. Wow, umuulan na boy. So museo, ayan. Isa rin yan sa mga ano dito sa Angeles, no guys, na pwedeng pasyalan. Alright. So hello guys, nandito tayo sa may simbahan ng Angeles. So habang umaambon pa ay pasukin muna natin to. Gusto ko makita rin to, hindi ko pa to napapasok dito eh. Kagagaling lang natin doon sa may Apong Makalulu Shrine sa may doon sa may ano, isang simbahan doon sa may mismong sentro ng Angeles. So tara, pasukin natin to. So bagong gawa to guys. Pero hindi pa siya tapos yung renovation niya. Yan, ginagawa pa. So konting dasal lang tayo at pasalamat din sa mga biyaya na natatanggap. So as you can see, ganito ang kaganapan dito sa simbahan ng Angeles, no. Ginagawa pa siya. So mga ilang taon siguro, taon ang bibilangin para maayos to. Yan. Museum ng Ning Angeles. So tatawid lang tayo dito sa may pedestrian. So ayan.
So dyan tayo galing sa may simbahan, no. Diyan tayo nagpark. So ayan, si Jose, para sa hindi nakakaalam, ito ay si Jose Abad Santos. So ang ano lang, katabi lang niya yung ano, yung police station. Ipakita ko rin banda dito yung view ng ano nila dito. So ayun, share ko lang, no. Ayan, pag dito kayo banda, pwede kayong magpa-picture dyan. Yung baka, yung ano nyo sa likod ay yung simbahan ng Angeles. So tara, pasukin na natin to. So dito tayo pupunta. Alright, let's go. So para sa akin ay importante rin tong ano, museum dahil kasama ito sa ano ng lugar. So ayun, Museo ning Angeles. So ayun, at good afternoon pala. Kung tanghali nyo na to makikita at magandang umaga pag umaga na. So welcome pala dito sa Museo ning Angeles. So ayon kay Kuya ay kailangan pagpapasok dito, tawag doon, mag ano muna dito sa mag ano dito sa ating ano para so tara, akyat tayo. So ito pala ang gusali ng Museo ning Angeles, Pampanga ay pinahayag na mahalagang yaman pangkalinangan ng pambansang museo sa bisa ng kapangyarihan ipinagkaloob ng Batas Republika 4846 na pinagtibay sa pamamagitan ng Atas ng Pangulo ng 374 at Batas Republika.
Wala naman po. Ano lang po, gusto niyo mag-donate, may donation box.
Alright, so tara, taas na tayo. So ano lang to, mabilisan lang to dahil hindi naman to masyadong kalakihan talaga. So ito yung pinakaloob niya, guys. Kumbaga luma siya, lumang bahay siya. So ayan. So tingnan natin muna dito sa may bintana kung anong makikita natin. So kaharap natin yung ano, simbahan pa rin. So ayan.
So yung makikita natin dito ay ito lang. Mga ganito. Oo nga, no? So proceed tayo dito. Yan. So sinasabi dito, an occasion of the mansion daw. The Pamintuan Mansion was the most elegant, ornate edifice not only in Angeles but in the whole of Central Luzon in 1900. So itong Pamintuan Mansion guys, doon yan, mamaya ipapakita ko yun sa inyo. So ito yung mga ano. So ito naman, magbibingka. So ito yung ano din ng Pampanga, gumagawa ng mga bibingka. Dito naman guys ay Kusinang Matwa. Pag sinabing matwa, parang ibig sabihin ng Pampanga, matanda. So ayan. So sugarcane, mayaman din sa sugarcane ang Pampanga. So ito naman ay nagpapakita ng isang kasal, an ilustrado wedding. So ito naman guys, fiesta. Kumbaga nilalarawan dito kung anong meron pag nagpiesta, maraming pagkain, parang ano ran, nagpiesta tayo. So ito yun. Dito naman, market days. Ayan. So sana nakikita nyo guys. Ito yung mga pwedeng makita natin dito sa may Museo ning Angeles. Mandukit, one skill Kapampangan. So ayan. Hello ma'am, good afternoon po. Ma'am, tignan ko lang po ma'am. Ma'am, pwede pong matanong, ano pong ginagawa nila ma'am?
Ano po ng parol.
Gumagawa na po kayo ng parol ma'am para sa ano na no? Event ba ma'am or...
Hindi po. Pinapagawa lang po ito.
Okay. So, may naabutan tayong gumagawa ng parols. Anong pangalan niyo ma'am?
Lin.
Si Ma'am Lynn. So, tingnan lang natin dito no.
So dito nilalarawan Pasko na. So Christmas is one event in every Filipino. So lahat naman ay nag-aano ng Christmas. Yan guys. Ganda. So punta naman tayo dito sa kabila. Thank you, ma'am. So ito mga tawag doon, yung lumang mga cabinet kung tawagin sa amin. Saka itong mga upuan na to, lamisa. So ayan. <laughs> Hello po. So the Culinarium Pambang. Hindi ko na babasahin guys, masyadong mahaba. So dito naman sa bandang to ay ito yung makikita natin. Yung mga lumang kagamitan. Yan. Lumang gitara, may gitara pa doon. Tsaka yung mga old lampara. Tsaka yung tawag sa amin doon, yung ito, tibod. So ito yung guys. So hindi ko alam kung meron pa to sa inyo. Ito yung tinatawag na plancha. Naabutan ko yan. So ito yun. Tibod. Yan, may mga upuan. Yan. Ito, bronze na takore kung tawagin sa amin. So ito naman guys, gilingan. Yung mano-mano na gilingan. Tsaka meron dito. Yan. Yung mga pang ano sa ano. Ate Roland. Yan.
Mga salo. So yan lang makikita natin dito guys. Saka dito, sa labas. Yan. Tapat ng ano, Angeles Library Information Center. So tara, baba na tayo. So yan, dyan tayo galing, bumaba lang tayo. Ang ganda rin to. So tara, tapos na tayo guys. So yun lang makikita natin dito, no. So yun guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog dito sa may Angeles. At naibahagi ko na sa inyo yung Museo ning Angeles, no. So ito lang, sa ngayon ito lang muna. Siguro sa mga susunod na mga araw or buwan ay magta-travel na tayo. Alright, salamat sa mga panonood nyo at kung nandito ka pa sa video ito ay maraming maraming salamat. Alright, let's go.